Okay guys, uh, welcome back to our channel. Uh, ngayon ay magpo-propagate tayo ng kalamansi through cutting propagation. Alam niyo ba na ang kalamansi ay uh, pwede mabuhay through cutting propagation? Uh, tuturo ko sa inyo, sa inyo ngayon kung paano mag-propagate ng uh, kalamansi through cuttings. At kung magpo-propagate tayo ng uh, kalamansi, yan, oh, nakita nyo ay may bunga siya. Oh. Yan, may bunga. Kung magpo-propagate tayo ay yung uh, at least uh, three to four inches. Yes, ayan, pwede na tayong kumuha ng ganito kalaki. Pwede natin putulin. Kahit yung may flower na, pwede nating uh, putulin. Yan, mahirap putulin ha. Kasi wala akong taga-video kaya. Yan. Yan, pwede na yung uh, kita ba nyo? Yan, pwede na yung ganyang kalaki. Uh, ibababad natin sa ANAA uh, solution, konting tubig, tapos yung malulubog lang siya. Uh, sa plastic cup pwede na maglagay kayo ng tubig yung malulubog hanggang dito. Tapos uh, patakan nyo ng mga dalawang patak na, dalawa o tatlong patak na ANAA solution. Siguro mga uh, three milliliters na ANAA solution, patakan nyo lang doon. Tapos ibabad nyo lang to ng uh, fifteen to thirty minutes. So ngayon, tapos pwede nyo nang itanim, ganun lang. Papakita ko sa inyo yung aking mga tumubo na na cuttings. Ito yung ating ANAA solution. Ayan. Kutkutin lang natin tong baba. Actually pwede naman cutter, kaya lang medyo manipis, kaya pwede naman ang kuko. Ayan. Kutkutin natin ganyan. Kapag uh, once na nakakutkut na natin ganyan, lumabas na yung uh, pinaka puti ng ating uh, stem ng ating ano cuttings ng kalamansi, ay ibabad na natin sa uh, ANAA solution. Ganyan lang. <clears throat> fifteen to thirty minutes. So ayan guys, kung makikita nyo, oh. <clears throat> Ito yung ating uh, cutting sa propagation ng ating kalamansi. Oh. Baka sabihin nyo ay itinanim ko lang yan, tinusok lang yan kaya may bunga, pero papakita ko sa inyo. Yan. Papakita ko sa inyo talaga na may ugat yan. Yan.
Diba? Ayan, oh. May ugat siya, diba? Hmm. Yan. So ayan guys, uh, ganyan lang ginagawa ko. Tusok-tusok lang, kita nyo naman, oh. May bunga na agad. Ang liit-liit, baka sabi, baka sabihin nyo tinusok ko lang, pero ayan, oh. May mga ugat yan, oh. Diba? So tanim na uli natin. Baka mamatay. So ayan guys, uh, once na nababad na natin ng uh, fifteen to thirty minutes o twenty to thirty minutes ay uh, pwede na natin siyang itusok sa ating uh, actually pa, plastic cup ang ginagamit ko para no pagka uh, nakita ko marami ng ugat ay pwede ko na siyang uh, ilipat sa mas uh, malaking seedling bag. Yan, tusok natin na ganyan. Yan. Tapos ang pinaka the best natin gagawin dyan, actually matagal din siyang mag-roots, uh, umaabot din siya ng buwan, mahigit isang buwan bago magka-ugat. Minsan pa nga mga dalawang buwan bago talagang uh, magka full rooted. So ayan, pinaka the best natin gagawin ay, ay siyempre uh, cuttings lang siya. Cuttings lang ating uh, uh, kalamansi ay uh, lagyan natin sa, sa plastic. Ayan. Ayan. Siyempre hipa natin para meron siyang uh, air at magmo-moist yan para laging sariwa yung ating cuttings. So ayan guys, uh, ganyan lang uh, ating gagawin. At kung nagustuhan nyo ang aking uh, uh, video, please like, comment, and subscribe to my channel. At uh, pakishare na rin, parang tulong nyo na rin sa akin, diba? So ayan guys, ako makita nyo, ito yung aking mga nabuhay na cuttings sa uh, cuttings propagation. Yan, diba? Uh, once naman na itinanim natin yan sa mas malaking pot ay tataas na rin yan at pwede, pwede nyo rin siyang itanim sa ground para uh, mas lumaki at mas maraming mamunga ang ating kalamansi. Pero makita nyo, ayan, no, nasa pot lang siya at makita nyo may flower na rin, no? Ayan, diba? Flower na rin siya, mumunga na rin siya. Pero kung gusto nga, sabi ko nga, kung gusto nyo uh, mas lumaki pa siya at uh, maging uh, uh, puno talaga, ay itanim nyo sa ground yung ating uh, cutting sa propagation.
So lamang guys, uh, thanks for watching.